Guys, nangangamot kami ng kamote.
May nagbabakyo pa.
May tin may nagbabacuum pa. Saan pa kayo na?
Saan pa kayo? Sosyal. Diyan, diyan, diyan.
Oh.
May banda.
Eh, Pimor. Ayan. Nangamot ng kamote.
Gat naman ni Maisa.
Ayan yung manghuhukay namin.
Bisita, pakita mo ka ako, patayin kita.
Wala man mukha, me. Nanghuhukay ng kamote, guys. Nagbabacuum pa, oh.
Mimo.
Nalaman ko dito.
Dito, oh.
Kaya,
Ay, ito may, oh, mayroon.
Na kaya nga, maghanap ka ng sarili mo.
Ayun. Ayun, oh.
Hindi yan malalim kasi si Lolo nagtanim eh.
oh, dyan lang yan.
Ayun yung kamote. <laughs> Mga patay gutom. <laughs>
Ano siya? Magkita tayo ng nanay mo. Anong ginagawa ng dalawang
Hindi alam niya, sabi ko, punta ka sa labas.
<laughs> Aslan.
Ayun na guys, yung kamote, guys. Eggplant, yun yung eggplant.
<laughs> Eggplant daw sabi.
Kamote yun.
Sabi ni Ryan, eggplant.
Ba't masira yung vacuum ni Lolo?
Wala na yan, isa-isa yung buto. Ay, uno.
Eh. Bibi, maganda man to taniman ng kamote, bibi.
Wala na, di na magtanim si Lolo niyan.
Hindi, alam mo kung bakit. Ito, oh.
Oh, malambot.
Yung ano niya, malambot. Kaya maano yung kamote niya.
Huwag ka maghukay dyan, meron ako dyan. Huwag ka maghukay dyan. Meron na ako dyan eh, nakita.
<laughs>
Meron pa yata dyan eh.
Kinuha na niya ito.
Yun, oh, yun, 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 malaki na.
Huwag ka magkita, magkita tayo niya.
Yun pa, yun pa, yun pa, yun pa.
Uy, ito hindi naghahanap ng sarili niya. Yung akin yung mga kinukuha.
Dito banda na sila, oh.
<laughs> Rayan.
Dito banda, oh.
Maganda kasi ito na taniman, bibi, oh, kasi ano,
Yung binalik kong kalkal.
nangangamuti.
Saan ako nagtanim? Hindi alam ko yung mga, hanapin mo yung ano niya.
Lupat na.
Nangangalkal lang. Asan yung bata, bibi? Hingiin yan ni Lola. <laughs> Tingnan mo lang. Sabi ni Lola, sa akin yan, tinanim nyo dyan.
Umalis na yun, oh. Oh.
Rayan! Bibi, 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 takbuhan mo, bibi.
Meron dito maliit. Tignan natin yan.
Ayun, papasok na doon.
Rayan!
Lolo!
Dito, meron din dito.
Ayun, bumalik na dito, no?
So, ito nangangay kamote. Parang malaki siya. Mm-mm. Mm. Mm. Hindi ko makuha.
Kamote natin nakuha kahapon. Tingnan natin kung naluto pa. Hindi pa luto. Hindi pa ata. Yung kamote. Naluto ko ng iba, guys. Ito na. Kamote. Dadalhin na natin sa ating mga kabaryo. Kamote ni Lolo. Tingnan mo na, ano ako. Luto na siya.